What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang D I Y Pinoy Technician. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, subscribe na kayo. Click ang notification bell button, click all, like, share nyo rin ang mga videos. So guys, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng U T P cable. So madali lang guys gumawa niyan, basta kailangan nyo lang ng uh, stripper or crimper. Ayan. Stripper and crimper guys, kailangan nyo yan. Kailangan nyo rin ng tester, syempre. At kailangan nyo rin ng R J forty-five. At kailangan nyo rin syempre guys ng cable or U T P cable mismo guys. So may dalawang klase ang U T P cable or yung mismong wire niya. So isang Cat five E at isang Cat six. So pakita ko muna sa inyo guys ha. So alisin ko muna ito. Yan. So ito guys is Cat six. Itong isa naman, ito ko guys ay Cat five E. So ano ibig sabihin ng Cat? Siya po guys ay category five E. Ito naman category six. Okay, so pwede nyo naman search kung ano ibig sabihin ng six para may, may idea kayo. So ano ba pinagkaiba niyan ng Cat six tsaka sa Cat five E? So bigyan ko lang kayo guys ng common uh, answer. So ang, ang Cat five E kasi guys ay ang kaya niyang uh, operating frequencies ay maximum one hundred megahertz. So one hundred megahertz sa one hundred megahertz. Ito kasi guys, twice. Uh, kaya niya ng frequency or kaya niya, kaya niya yung operating frequency ng two hundred fifty megahertz. Okay? So ganito yan. Pag kayo syempre gumamit ng uh, U T P cable, make sure guys na yung unang U T P cable na ginagamit nyo ay Cat six. Okay? Para kahit gumamit kayo ng Cat five sa router or sa mga uh, switch hub, pwede kayo gumamit ng Cat five E at saka Cat six. Kahit na i-ano nyo yun guys, i ang tawag dito, i-halo or mix nyo. Kasi ganito yan. So, isipin nyo ito yung router. So, papasok kayo ng Cat six. So, ito yon. Galing sa I S P. Boss, ano ba yung I S P? Kasi matagal ko nang narinig sa yung I S P. Ang I S P po ay Internet Service Provider. I S P, Internet Service Provider. Okay? So, sa I S P galing, kailangan Cat six. Tapos para sa output niyan, pwede nyong gamitan ng five E, Cat six, five E, Cat six, or five, Cat, uh, five E, Cat six, Cat five E, Cat six, kahit na maghalo sa output yan, okay lang guys. Kasi pagka gumamit kayo sa I S P nyo ng Cat five E, so ibig sabihin yan guys, lahat yan, Cat five E ang ilalabas niyan. one hundred megahertz ang ilalabas niyan. Okay? Magigas niyan guys. So, ayan. So, etong gamit kong Cat six ay twenty-three gauge, four twisted wire. Okay, so, ibig sabihin meron siyang um, or twisted pair. Yun na lang guys. So, twenty-three gauge, tapos four twisted pairs. Okay? So, equivalent ay eight wire sa lahat-lahat guys. So, dito naman is twenty-four gauge. So, ma- manipis ng konti. Kasi eh, habang bumababa yung number sa gauge, mas kumakapal. So, ito habang tumataas, siyempre, mas minipis. So, manipis na to guys ng konti sa twenty-three gauge. Pero, four twisted pair pa rin siya. So, yan, U T P cable. Boss, ano ba yung U T P cable na pinagsasabi mo? Ano ba ibig sabihin ng U T P cable or U T P? So, ang U T P cable or U T P, or may sinasabi pa kasi silang F T P. So, yung U T P muna guys. So, U T P cable is unshielded twisted pair, U T P. Yung F T P naman is foiled or foil twisted pair. Meron pang isa guys, yung S F T P. Yung S F T P is shielded. So, naka-shield siya. Or may meron siyang foil sa loob. So, shielded, foil, twisted pair. Okay? Ito kasi U T P lang to guys. U T P cable lang kasi ito ay unshielded twisted pair. So, wala siyang foil sa loob. Ayan guys. So, mas maganda syempre yung may foil sa loob guys. Kasi super mahal naman nga lang yun guys. Pagka may shielded na talaga siya. Mahal yung ganun. So, pakita ko rin sa inyo guys kung ano yung loob nito. Syempre, mag, ano tayo, mag-terminate. Kasi yung video natin, how to terminate or paano gumawa ng uh, U T P cable. So, ito yung crimping tool at saka cutter. So, may cutter na siya. Ayan guys. May pamputol na siya. Meron pa siyang strip, stripper. Ayan. So, kayang strip yung mismong uh, ano niya, balat guys, yung skin. Tapos dito naman, para matrim yung uh, mga wire. Kasi guys, maganda gamitin, or gagamitin ko guys, mostly is yung pass-through. Ayan guys, so may butas. So para lumabas din yung wire. Okay? So kaya kapag kaya baguhan kayo, ngayon pa lang kayo gagawa, make sure guys, pass through. Tapos make sure yung crimping tools nyo is may pamputol. Kasi pag walang pamputol yon, mamanu-manuhin yung putulin yan. So mahirap manu-manong putol guys. So mas maganda yung may pamputol na mismo. So make sure na meron, meron kayong bibilin na may pamputol ha, yung crimping tools. So dalawa po yan guys na pass through. Ayan, lahat kita nyo, ayan o. Okay. Tapos ito naman guys ay ang tester. Kailangan nyo to or similar dito guys, kasi ito ipantatest natin pagkatapos ng crimping. So ilalagay natin yung dulot-dulo niya. Ayan. Okay. So tester din to guys sa fiber optical cable. Ayan. So ayan mga meaning niyan. Sabihin ko sa inyo mga meaning niyan. Ito guys ay optical power meter. Hindi po yan original Pinoy music guys. Optical power meter. Ito ay visual fault locator. Okay? So maganda yan guys kapag ka meron kayong ganito. All in one na siya guys. Ayan. So ayan. So simulan na natin. Pag kayo maggagawa ng U T P cable, make sure alam nyo yung, yung haba na kailangan nyong gawin. Kasi kapag ka naputol kayo ng putol, tapos maikli yung nagawa nyo guys, naku po, mahirap, <laughs> mahirap yung ganun guys. Tapos lalagyan nyo na naman ng dugtong, pangit na yun guys. Mas maganda is isang haba lang. So eto, kailangan ko lang dito mga one inches yung laki, ganyan guys. So ayan guys, one inches. So ilalagay ko siya rito. Ayan. Ikot, ah, tag dito, ikot tuloy. So i ano ko siya, sasarado. Tapos ikot ko lang guys, ang ikot lang. Tapos alisin ko na siya. O, diba? So ito yung U T P cable kasi unshielded siya, wala siyang foil. Ayan. Unshielded twist or unshielded twisted. Ayan, naka-twisted kasi siya, pair. Ayan, kasi pair sila guys. Ayan o. So putulin niyo lang tong putulin niyo lang tong uh, bawasan ko muna guys.
Putulin nyo to guys, oh, yung itong fiber. Ito. So, hindi naman yan kasali. Tapos ito, paano ba mabilis maano to? Mat-untwist. So, kuha kayo ng to guys, oh, yung pinagputulan. So, ilagay nyo lang siya sa gitna, tapos ikot-ikot nyo lang. O, diba? So, ganun lang din yan guys dito. Pero kung hindi kayo, uh, tag dito, hindi kayo sanay, eh, huwag nyo gawin. Nasa diskarte nyo yan guys kung paano nyo i-untwist yan. Kasi, yung iba dyan guys, sobrang twist. Yung iba naman, ano, naka tatlong twist lang. Ayan. So, ayan guys siya. Ayan guys, para kitang kita nyo. And then, kailangan nyo ng ganito guys, oh. Yung makinis ha, para hindi masugatan to. Kasi ang gagawin natin dyan, i-straight natin yan eh, oh. So, ipitin nyo, tapos hilahin nyo. Ayan guys, so straight na siya. Ipit, hila, ipit, hila. Lahat yan guys, gagawin nyo ganyan. Tapos, pagkatapos natin dito, magta-time tayo kung gaano ko kabilis mag, uh, tag dito, mag-terminate ng isang uh, R J forty-five. So, pakita ko muna sa inyo dito guys para may idea kayo kung ano yung kulay na gagamitin nyo. So, hindi ako guys titingin dito. Kasi ito, may, may coding na siya yan, oh. Yan ang gagamitin nyo kasing coding guys, ito. Itong T fifty-six eight B. So, hindi ko, ayan guys ha. Ano ba? Dito natin lagay. So, ayan guys. So, gagawin natin ay ko-color coding muna natin siya. So, una is orange, white, ito, or white orange. White orange, ayan, orange, sunod. White green, ayan guys. Blue, ayan. Tapos white blue, green, white brown, brown. And ganito siya guys ha. Ayan o, white orange, orange, white green, blue, white blue, green, white brown, brown. Ganyan yung coding yan guys. So tignan natin kung tama yan. Pagka naano natin to guys. So kailangan natin putulin yan.
So tingnan natin dito. Ayan guys. Nakita nyo. White, orange, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, brown. So tama yan guys. Oo. And then putulin nyo na yan. So pag pinutol nyo siya guys, make sure na wag nyong wag nyo bibitawan ha. Pagka binitawan niyo yan, magkakarambola yan. So wag nyo siyang bibitawan. Ayan. Tapos ito, ipapasok nyo siya rito. Ang pagpasok niya guys, etong, etong holder niya or yung ano niya guys, unlock, pang unlock or pang lock, kailangan na sa baba yan. Nandiyan dyan. Okay, pag ganyan siya ha. So tapos ito, ididiin nyo to dito sa may ibaba. Didiin nyo siya guys, diin nyo. Ayan, didiin nyo siyang ganyan. Para pagka pinasok nyo ganun sa loob, sasabay siya guys doon, no? Mag-i-slide siya papasok sa butas. Okay guys, so pakita ko sa inyo ha. So didiinan ko lang siya. Tapos habang pinapasok ko siya. So wiggle-wiggle nyo lang guys konti. Hanggang sa pumasok na siya guys. Ayan o. Pagka pumasok na siyang ganyan, pasok nyo mabuti. Ayan. So make sure na tama yung code, coding na ginawa nyo. White, orange, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, brown. Okay. So, tama yan. So, diin nyo mabuti. Ito guys, straight lang to para makapasok dito. So, pakita ko sa inyo. Papasok ko siya dyan guys. Ayun. So, ganun siya guys. Ayun. So, siya na ngayon magpuputol niyan guys. So, make sure guys na diinan nyo ha. Tapos, i-crimp nyo na siya. Ganyan. Ayan. So, pagka na-crimp nyo na siyang ganyan, diinan nyo lang. Tapos, ganun-ganun nyo guys. Para yung mga mga pin niya, itong mga golden pins, ito, para dumikdik siya mabuti. Ayan, para madikdikan niya mabuti yung mga cable guys. Ayan. So, ganyan lang. Oh, napakadali. So, ang kailangan ko lang naman dito ay, saan na ba yung ano ko? Kailangan ko pa ng isang ganito guys eh. So, kailangan ko ng ganyang kahaba. Okay? So, nandito dito. So, hindi natin siya guys pwedeng putulin dito. Kailangan, meron tayong kahit na one and a half inch bago tayo magputol. So, kailangan na dito. Okay? So, dito na natin siya puputulin.
Ayan guys. So, putol na siya. Okay, so magta-timer ngayon tayo kung gaano ko kabilis mag uh, terminate. Okay. So, tignan natin guys. So, simulan natin sa ngayon guys. Huwag niyo iikot to. Kasi kung mahaba yan, hindi niyo maiikot yan syempre. So, hindi ko kayo dadaya, hindi ko siya, hindi ko siya iikutin ng ikutin ng ganun. So, di ba? Kasi pa, talaga pag mahaba yan, hindi mo kayang ikutin yan. Orange, white, orange, orange, white, green. Oh shit, yung blue. White, green, blue. Kapag kamali yan guys kasi, ang mangyayari dyan, yung L E D hindi, sa, hindi siya sabay. Green, blue, white, blue, green, okay. Okay na siya. Test natin. Tingnan natin kung pasado. Kasi pagka hindi ito pasado, kailangan natin ulitin to. <laughs> So, ayan guys, tingnan natin.
Time's up, guys. So, ganyan tayo guys kabilis mag terminate. Pero isa lang yun, nasa isa lang. Okay. So, ayan guys. <laughs> Bagal ko pa rin kasi nagkamali ako. Hindi ako nagkamali. Tapos na sana agad ako. Pero, ayan. Ganun talaga. Nagkakamali tayo guys. Pero, kung nakita nyo naman, yung pagkakamali natin, kaya natin ayusin. Dahil di pa naman siya nakakrimp. So, maayos pa natin siya. Pwede pa natin siya, pwede pa natin siya hilahin, ayusin, and then ibalik natin. So, ganun kaganda ang nakapass through, guys. Ayan. So, ayan. Uh, next video natin, guys, uh, gawa naman tayo ng or mag, mag-terminate naman tayo ng uh, fiber optic cable. Ayan. So, ayan guys, kung nagustuhan niyo ang video ko, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, click the notification bell button, click nyo all guys. Bye. Peace.